Ay guys, good afternoon guys. Ayan na naman tayo. Pasensya na kayo ha kasi itong pamamahay ko, ito yung orphanage. Oh, ang dami kong mga alaga dito. Meron akong malagang paralyzed. Ayan, tulog. Awa naman, no? Ayan yung mga babies ko na kinuha ko nung nakaraang araw. Ayan, Katarina. Ayan. Iniwan niya ng kanyang magulang kasi yung kanyang magulang, yung hapon. <laughs> Yung isa naman, Intsik. Kaya guys, tingnan niyo na yung mukha ng aking alagang isa. Ayan eh, anak ng Hapon, iniwan, umuwi sa Japan. Umuwi sa Japan yung kanyang tatay. Ito naman yung isa, Indiano. Yan, Indiano. Kaya kinuha ko yan doon sa tabi ng ilog dahil iniwan ng nanay din. Yung nanay siguro nito, hindi ko alam kung taga saan. Pero mukhang Indiano. Tingnan nyo guys, oh. Yan, sinubuan pa ng ano, ayan nyo guys. Ito naman yung aking tagapag-alaga sa mga ano ko dito. Ayan. Aking tagapag-alaga ng aking mga inalagaang bata. Ayan, pinakain pa ng ano. Ayan. Pinakain ng hito. Ayan, ayan, ayan ah. Oh. Ayan guys ah. Ayan yung taga-alaga sa aking mga kinukuhang bata na walang mga magulang. Ayan. Ayan pang isa.
Hindi, ayaw mo?
Wala rin magulang to. Ito, eh, iniwan to nung maliit pa sa ospital. Kaya tinawagan ako dahil ipakuha daw ito dahil ang nanay nito na nalason. Oo, nalason sa kinain. Ayan. Ito naman, nakahubad na tao. Isa rin to.
Ayun.
Taga Mindanao to. Wala rin matirhan dito sa Manila. Kaya humingi ito ng tulong sa akin.
Inampun ko.
Oo, inampon ko rin ito. Ayan. Ayan. Ayan ito guys. Oh, ayan. Kinuha ko. Ito namang nakahiga, isa rin tong 60 anyos to. Ngunit eh, wala rin pamilya, single, binata. Wala rin siya pamilya, kaya kinuha ko rin ito. Ayan oh. Guys, yung nasa hagdanan na kumapit sa bakal.
Gabasa naman
Nakikita nyo guys, ayan yung batang yan. Ayan.
Sama mo na ako?
Ayan si Antoinette. Ayan.
Sama na nga tayo kasi.
Hindi, nung araw, umiiyak yan. Akala ko kung napano yung bata, akala ko pinalo kasi ang grabing iyak niya.
Sama ka na sa akin ngayon.
Yun pala, iyak talaga pala niya.
Alam nga naman, didiretso na tayo, hindi na ako babalik dito.
Yun, natural lang pala sa kanya yung iyak na yan. Yan. Tapos ngayon, iniwan din ng nanay yan. Yung nanay pala niyan, eh, isa din pala nagpalimos. Nagpalimos sa Quiapo. Kaya nung nakita sila sa akin, pinuntahan. Ayan ang nanay niya, guys, oh. Ayan. <laughs> O nga, di ba? Si Undong naman, yan ang masaklap. Kasi, pumunta siya dito, may dala pang isang sanggol. Yung sanggol na to, Isa lang itong inalagaan ko. Ayan, oh. Oh. Hi, Dodong. Yan. Diba, guys? Masarap ang buhay. Kaya wag kayong mag-atubili manood sa aking YouTube channel dahil dito ninyo makikita ang kalokohan ni Ate Beth. <laughs>
Sarap pa naman yung ano natin.
Hi! Ito namang babae na to, hindi ko alam kung tataba pa ba ito.
Dagat.
Ayan guys. Ayan, ito babae na to. Hindi ko malaman kung tataba pa to. Kasi nung kinuha ko to, ganito na talaga ang katawan nito.
Maganda talaga.
Oh, ang payat.
Eh, eh, ipadala yung cellphone kay Coco kaya di pa.
Oh.
I-vlog ka eh, para may busubir ka.
Ba ni mo.
May busubir ka.
Andiyan naman yung cellphone mo.
Ayan guys ha. Ayan, ayan ha.
Ha? Wala, sira.
Ayan. Ayan. Tingnan nyo guys yung kapaligiran namin. Puro to mga toys kasi yung mga inalagaan ko to, mga kabataan. Tapos ako naman yung nag-alaga, nagtitinda ng ulam. Kaya tingnan nyo guys yung mga lagayan ng ulam, di ba? Patong-patong, ayan.
Titinda ng ulam na makachamba sa mga tao magutang.
Tapos, oh. Ayan guys, ayan. Okay lang yan. Guys, no? Ayan ang aking payong guys. Alam mo, isa rin akong squatter.
Nahuli pala yun ng yung isa doon, sinumbong kay Auntie.
Ayan. Hello!
Nahuli na.
Hello.